Tara.
Ano ito?
Good morning, good morning guys.
Morning, morning ka. Masama yung binabalak mo.
Ha? Dahil tamad ka mag-aral, may gagawin tayo.
Ano mo, tamad?
Ha?
Friday kasi kaya ayaw kong mapasok.
Ah. Tamad ka mag-aral eh.
Hindi, Friday kasi ngayon eh. Kaya ayaw.
Ha? Wala nag-eskwela.
Ah, tara ka doon.
Tamad nga ni mag-eskwela eh. Di mag-vlog room lang kami.
Eh, Friday nga ngayon.
Anong Friday? Bakit pag Friday walang pasok?
Hindi. Friday na.
Ha?
Kung Lunes, sipag talaga ako kung Lunes.
Oo. Ito yung anak ko na tamad mag-aral.
Ah, ah, mm.
Oo.
Mm.
Ano, ba't ka?
Na.
Ngayon, may gagawin tayong dalawa.
May sa, Lunes, Lunes kasi ako masipag.
Ha? Dito, dito lahat mag-uumpisa.
Ang pangyayari sa kalokohan ni Papa.
<laughs> Ang pangyayari. Ha? Huh.
Ano ba ito?
Ala. Ah, ano ba?
Hingi.
Excited ka na ba?
Hingi.
Ha? Oy, hindi niinumin niya. Mamaya mo na inumin.
Ha?
<laughs> Ano ka? Oh. Oh.
Ano?
Yan.
No.
Sige, ah, uh, tawag dito.
Ah. No.
May naisip na ako eh.
Ano?
Ah, uh, saglit lang. Sige, gagawin ko muna. Gagawin ko muna yung naiisip kong laro natin dalawa.
Ano yun?
Ha? Ang tawag sa laro na yung guys is, ha? Mamili ka,
Na ano?
iinom ka,
Oh, ano?
iinom siya, kasama ito, or iinom siya na, ano ba?
Yok!
Boy P?
Coke yan?
Ito na yung bagong coke.
Hmm.
Oh? Huwag mo alugin.
<laughs>
Oh, alugin mo, sisirit yan eh.
O ano? Ano?
Saglit lang, relax ka lang, relax ka lang.
Alam ba may...
Gagawa muna ako ng ano.
Sige, huwag daw gumagawa ka.
Sige.
Iiwan ako doon.
Oh.
Eh, may pumagawa ako sa bahay.
Hoy, hoy, huwag kang ano, bumalik ka dito.
Papa, wait lang.
Oh. Ihit lang na muna siya guys. So, gagawa tayo yung pinapaikot. Sige, gagawa muna tayo ng guys. Guys, hindi pumasok tong panganay ko. So, gagawin natin is gumawa na ako ng mga magpapalaro kaming dalawa. Ayan o. Ayan. Hmm. Papalaro kami. Titingnan natin kung ano magiging resulta ng laro namin dalawa. Bilisan mo! Wagal-wagal mo eh. Diyan ka lang, isi-sit up natin yung ating palaro.
Oh, shooter.
Akin na yung ano.
May masamang binabalak tayo.
Uh, hindi masama to. Hindi ito masamang, itong binabala ko, hindi masama to.
Sure ka? Sure ka?
Ito. Wheel of the Fortune. Pag swerte-swerte ka, ay di, okay, makakainom ka, makakainom siya guys nung Coke at saka Mountain Dew plus yung biscuit.
Ano?
Pag minala siya, ay di, alam nyo na guys kung ano mangyayari. Ah, Mountain Dew, biscuit, uling, Coke. Ah. Ah.
Tamo. Ano siya lumipat sa taas, boy? Baba ka. Bakang baba ka. Ay, tigas, sige.
Mountain Dew.
Ah, dumi naman kamay ko! Isra.
Mm. Ayan na guys. Oh. Uling. <laughs> Ano sabi mo, nak?
Dapat pumasok na lang ako.
Oh, di ba?
Ano ba yan?
Nagsisi na siya. Sana pumasok na lang siya. Oh, di ba?
Malas ka kasi pa!
Huh. Wala, hindi ka pumasok eh. Oh.
Ano yun?
Oh. Ayan.
Ano to, Coke?
Hmm. Mahina yung uling natin. Dapat yung malakas ang uling natin.
Oh, very good. <laughs>
Hmm. Hmm. Gusto ko yung ano eh, mauling talaga.
Grabe naman ito na to.
Hmm. Ihanda ko na yung kamay ko. Ulingan ko na ng ano.
Akin talaga, kadina talaga ng akin. Langis yung akin nilagay ko sa'yo ba?
Ha?
Langis talaga.
<laughs> Aba, huwag naman yung langis talaga.
<laughs>
Aba. Usapan natin ito lang, eh, ba't langis na yung lalagay mo? Ano, matagal pa ba yan?
Ilan pa, malapit na.
Walang ayaw mo magpauling ah.
Eh, ano ko na yung kamay ko, oh. Ganyan ko na, anak ko. Oh.
Grabe!
I-ready ko na yung kamay ko. Kasi sigurado yan sa uling eh.
Grabe nga yun.
Oh. Mm. Para ano na, no. Yari ka ngayon sa akin.
Ikaw yari sa akin.
Hmm. Tingnan natin.
Tingnan talaga natin.
Mm.
The last one.
Mm. Durugin ko talaga para maganda yung ano, mauling talaga.
Grabe!
So, maulang umaga ngayon. Dito, umuulan, oh. Umaambon-ambon. Umaambon-ambon. Kami lang naiwan dalawa dito. Pumasok yung iba eh. Mm. Yeah.
Nakita na nila yan.
Oh, sige. Ayan na guys. Oh. Uling sa mukha, Coke, Mountain Dew, at saka Rebisco.
Sama.
Ha?
Sama mo.
Ano? Ready ka na?
I'm ready. Tigil ka.
Ik- ikabit mo.
Magtigil ka.
Ayan, ikabit mo.
Paano to? Sa, sino nagtuturo?
Ipasok mo.
Sino nagtuturo dito pa?
Ha?
Sino maturo?
Basta ipasok mo. Hindi. Lagyan mo ng tali. Ano? Para sumabay sa ikot. Igano mo.
Ah, sige.
Para sumabay sa ikot. Hmm.
An?
Hindi ka pumasok eh.
May kalo...
Eh.
Ikaw talaga to, may kalokohan rin ito. Isa na to eh.
Ah. Yeah.
Ano ba yan? Ah! Ah!
Bale yung ginawa namin, ano yung ruleta, yung bike.
Ah! Ano ba yan?
Bike. Ayan.
Ay nga lang si Papa!
Oh, di ba? Oh, yari ka ngayon sa akin na. Kasunod papasok ka na. Oh. Kasi pag ano eh, pag hindi natin tinalian to, baka dayain mo ako eh.
No!
Kasi hindi sasabay sa ikot eh. Kaya kailangan talian natin. Hala, ba't ganitong ginawa mo dito?
Ah. Wait lang pa.
May isa pang ganito, pasiner. Wag yan.
Hindi, hindi na ginagamit na ito.
Ito na na, kung nagpapakahirap ka may mga na, ay talaga oh.
Ay, hindi ko nakita.
Ayan tayo eh. Pero pako. Pako, hanap kang pako.
Wait lang.
Ha?
Wait lang. Ah. Pako to, di ba?
Saan yung pako?
Oh, pako. Ang cute.
Oo. Oh. Mm. Mm, lusutan mo dyan. Dalian mo. Ako dyan sa baba. Yan. Oh, di ba? Ano ba yun?
Ang cute. Hindi ako ma... Ano kasi isip dito sa ito?
Ha?
Ano kasi isip mo? Hey. Hmm. Ay, patas naman na yan.
Hmm. Ipasok mo.
Ha? Hindi ako may mapasok.
Malabo na yung mata natin, guys. Hindi na makashoot.
Ulit ang butas.
Ha?
Maliit. Hmm?
Ulit. Laki yan.
Hmm? Cock! Ano?
Yan. Ha? Oh, di ba? Abay, sumasayad itong isa. Baka madaya tayo dito.
Ah.
Ito, sa sa iba. Ba't ikaw rin, no?
Yeah.
Ay, okay na yan.
Pwede na.
Oo, pwede na.
Oh. Ano, ready ka na? Ah.
Hmm, ano nakuha ko?
<laughs> Ah. Ah, Coke?
Okay na.
Oh, hindi. Mamaya.
No yan.
<laughs> Mamaya. Hindi pa nga eh. <laughs> Ayun na guys. Ah. Ano ko, ready ka na?
Yes.
Sure ka? <laughs> Walang iyakan ha?
Wala eh, di ako nahiya akin eh.
Ah. Ah, walang iyakan.
Gi, gi, gi.
Sigurado ka.
Ako maikot, ako maikot.
Ah, saglit.
Ay.
Ah, ano muna? Eh, ano muna tayo?
Bato, bato, bek.
Ah, bato, bato, pick.
Sige.
Bato, bato, pick. Ah, ako muna. Sino mauna?
Ikaw.
Ako. Ako mag-aikot.
Oo, ako ang maprino.
Ah, ah, ako mag-aikot ah. Ah. <laughs> Hindi.
Ay. Eh, na, na, walang inaano.
<laughs>
Tagal kasi mag-ano yan eh.
Ah, ako mag-aikot.
Na, oo, ikaw.
Ah.
Maduga to ah.
Hindi, ah, hindi. Ano ba, duga? Ah, ayusin natin.
Ah, okay, okay.
Okay na.
Oo, ayan, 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 ayan.
Ah, ah, ano?
Okay, okay.
Ah, kinakabahan guys, kinakabahan na siya.
Go.
Ah, ako mag-ikot ah.
Okay, okay.
Ayan.
Ay, mahina.
Oh!
Alam, mahina kasi may.
<laughs> Ano, ano may na?
Okay,
Ah, game na, nag-okay ka na eh. Oh, oh, ah, <laughs> ah, ano?
sabi, sabi ko, sabi ko, laksan. <laughs> Laksan mo dapat eh.
<laughs> Ah.
Laksan mo. No, ganyan eh. Dahil yun eh, ganyan mo lang. Oo, maduga kayo.
<laughs> Ah.
Oo, cook talaga yan eh.
Basta ako na lang mag-ikot. Ah, sige, ikaw, ikaw ulit.
Sige.
Ah, ikaw na ah. Ah. Sige.
Ila, ila, laksan mo.
Oh.
Ano ka tayo kanina?
Ah?
Paano mahina? Ako ba ako, ano?
Ah, sige.
Hindi magagana pa.
Sige. Ah. Sige. Ah. <laughs> Ah, bakit?
Ha? Bakit?
Oh, ayan oh, nakita mo.
Ha?
Ah. Mo, patay Malaysia pa siya oh. Oh, guys, para makita nyo, walang dayaan.
Ha?
Oh. Oh, ano nakalagay?
Ano yan?
Oh. Oh, wow, oh, ganyan yan eh.
Bigla, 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 bigla.
Ah.
Basahin ko, basahin ko, basahin ko.
Oh, ayan oh, oh, basahin mo, dali.
Oh, bigla.
<laughs> Basahin mo. Ah. Anong basa mo? <laughs>
Pero, ano, ano, dugo, dugo, dugo.
Al alika, oh, bakit? Oh? Hindi, alika. Walang ganyan na. Nag-usap na tayo eh.
Ano ba yan?
Uh-huh. Oh.
Ano ba ni Mama?
Mm, mm. Mm.
Yeah! <laughs> Oh, ang ganda ng mukha ko, tapos ganyan niyo ako.
Ah.
Ah, ang ganda ng mukha ko.
Oh, tumingin ka.
No.
Oh, to.
Ah. Hmm.
Bakit?
Huwag sa mukha.
So, hindi matapos. Ah, ako na. Na.
Bye!
Ah, dali.
Ginagawa ko nila ako napapanis pa.
Ah, ah, ako.
Hindi.
Whoop. Kanino mo?
Rebisco. Rebisco! Maduga.
Guys, uh, uh, ah. <laughs> Jaro di ko ko.
Ah.
Op. Kunin ang Rebisco.
Ah, ako.
Rebisco. Oh.
Ako maikot, ako maikot.
Sige, ikaw mag-ikot.
Ah, rin eh.
Sa sa'yo yan, ah.
Oo.
Huwag na prinohin. Ah, tingnan natin, huwag na prinohin. Hmm.
Kok sana, boy.
Ah. Ah, ano?
Kok, ano?
Anong ko?
Kok, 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 kok.
Oh, wala, tabla, oh, hindi.
Ah, kok. Ah, kok, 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 ah.
Anong ko? Tabla, tabla.
Ala, ala, kok. Kok.
Oh, sa gitna, oh. Oh, pa, huwag mong galawin.
Oh, gitna.
Oh, huwag mong galawin.
Ah, kok. Oh, kok.
Oh, hindi. Huwag mong galawin, oh.
Kok. Oh.
Oh.
Oh, oh guys, oh, kok, kok.
Ah, oh, oh, wala.
Kok, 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 kok. Ay, lamitin mo, lamitin mo, lamitin mo.
Tabla, tabla. Oh, oh.
Ay, tabla? Hindi, dito ka kasi, oh, di, dito ka kasi, oh.
Ah, tabla. Oh, tabla, tabla. Oh, hindi, tabla.
Hindi, yan, yan ka kasi sa gitna.
Hindi. Ta, uh, tabla, tabla, tabla.
Ulit, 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 ah, dito.
Ah, oh, ulit. Ha? Ayan na. Ayan na. Nakaisa na. Op. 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 Op.
Ano? Akin na to.
Op. Okay. Huh?
Oh, oh.
Huh? Huh?
Ang pangit na mukha ko pa. Ah, ah.
Ha?
Ang pangit na mukha ko.
O, saan? <laughs> Ah, ako naman. Oh.
Hindi, ikaw, ikaw.
Ako, ikaw mag-video.
Ako.
Oh. Hindi mo to.
Lugi ka po.
Ah.
Sana malas ka. Sana malas ka.
Oh.
Uling ka na sana.
Oh, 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 oh. Ah. Eh.
Grabe ka ba?
Eh?
Sama.
Oh, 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 Rebisco. Ay, ano na lang pala. Isa na lang, oh, Mountain Dew na lang.
Oo. Sa Mountain Dew na lang.
Up, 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 up.
Wala.
Ah, sa, nakuha na
Wala, ulit, ulit. Ikaw ulit. Ikaw ulit. Eh, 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 kok.
Oh.
Ah.
Hindi, pag nasa ko, kasama na dapat yung Mountain Dew.
May Mountain Dew ba ka dyan?
Meron. Eh, inumin din yun eh.
Uling.
Nakuha na yung ano.
Uling. Uling mo lang.
<laughs>
Uling mo lang. Ah!
Ah! Sayang! Sayang!
Wala!
Ah, matras! Bakit matras?
Umatras, umatras.
Sayang!
Isa pa. Mm. Mm.
Grabe naman.
<laughs> Ah, laki, laki, umatras. <laughs> Sa kanya. <laughs> Oh, oh. Kanina yan. Dapat sa'yo yun eh.
Ano?
Tapos na ako eh, sa'yo yun.
Ah, hindi. Ikaw ulit eh.
Yung ikot, hindi.
Hindi, tabla, tabla kasi tabla.
Hindi ka na. Ano nga, yun, yun sa'yo yun eh.
<laughs>
Ano ko? <laughs>
Ah! Ah!
Uh, oh, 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 oh.
Ah! Ah! Tigil ka na! Tigil ka na! Ikot! Ikot pa! Ikot pa! Ako, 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 ako na, ako na, ako na.
Ah, ah, sige. Sa akin yan. Oh.
Grabe. Pupok natin.
Ah. <laughs>
Grabe! Ang pangit ng mukha ko. Pinaganda ko to kanina umaga.
Ah.
Tapos buburahin lang naman. Aray ka!
Uh, oh. Oh, apa, dinadayo yata ko na ka. Ah!
Ah! Ah!
Oh. <laughs> What that?
Ano yan?
Dapat ninyo sa akin.
Akin yan.
Bakit?
Ano panalo ko?
Ha?
Ay, iyo ba? Ikaw ba?
Sa akin yun ah.
Ay, iyo ba? Ay, sige. Oh, yun na yan.
Ay, tapos na. Wala na.
Hindi.
Nakuha ko na yung, uh, di ba, remix ko yung una nakuha ko.
Oh.
Ah.
Oh, last one.
Uh, tapos nasa yun na yan. Oh, tapos nagkauli ka na mukha ko. Wala. Uh, uh, ah.
Aroy, ang, ang pangit ng mukha ko. Ano ba yan?
Uh, ah. Ah, ano, tapos na. Ay, dito na na nagtatapos ang aming game.
Oo nga, dito na ako nagtatapos ang mukha ko pa. Grabe ka.
<laughs> Bukas ulit na.
Ay, mukha ka.
Ah, guys, thank you for watching.
Eh, thank you watching.
<laughs>
Wag naman, wag naman. Oh, ang pangit ng mukha ko.
Please subscribe.
Oh.
Mm. Mm. Ah.
Subscribe na sana kayo. <laughs> Ano ba yan? Ang pangit ng mukha ko.
Ah.
Oh.
Sige na, anak, may coke ka naman. Kahit napangit mo ka, may coke ka naman. Oh,
Kumukha na ako ng coke eh. May itim.
uh, oh, sige na, maghilamos ka na dun. Talo ka na eh. Oh, sige na.
<laughs>
<laughs>